Dito nga pala ay napasabak ako sa Stardy. Dito nga pala ito ang nauusong online Stardy. Dito nga pala pati si Papa Tampi napasabak din.
Check ka pa ah. Goods.
Dito nga pala nakaupo ako sa computer ni Papa Tampi. Dito nga pala nag-scroll ako dito ng mga sumasayaw. Meron nga pala ako napanood.
Meron. Dahil
Kaya pala usong-uso ang Stardy. Dito nga pala napa-Stardy ako. Dito nga pala meron ako nakita. Meron nga pala ang online ni Stardy. Madami nga pala nanonood dito. Kaya naman tatawagin ko nga pala si Papa Tampi. Dito nga pala busy-busy siya. Dahil nga pala nagre-repack siya ng isda. Dahil nga pala mahilig talaga si Papa Tampi sa isda. Magbebenta kasi yan saka. Dito nga pala pinakita ko na sa kanya. Kaya naman pumayag nga pala siya. Makikipaglaban na nga pala ako.
Uy. Hello. Gagawa nito guys oh. Online sila guys oh. Yo. Hello. May kalaban na sa online si ano guys oh. Ayan oh. Sa online oh. May kalaban si Don David guys oh. Ayan guys. Ayan oh. Ayan. May online, online ano. Tawag dyan, online ano? Online star day oh. Like, sino lalaban kay Don David oh.
Mamaya na ako. Mamaya na ako.
Ano?
Tapos ni Russell.
Ayan mga ano, online star day guys oh.
Ka muna. Ay, shoutout po.
Oh. Oh, shoutout sa inyo, online star there. Ah, star D. Ayan guys oh. Ah, shoutout sa inyo ah. Ayan ah. Ayan na, si Don David guys oh. Pawis na pawis oh. Yun oh. Lupit oh. Pang tugtog yan. <laughs> Lupit. Hello? Hello?
Wala pa pala.
Wala pa? Wala pa? <laughs> Ala, liwanag naman eh. Mali kasi yung camera mo eh. Dapat nandito ang camera mo. Oh, shout out, shout out. Pakita niyo mukha niyo, dali. Ayan oh, shout out sa kanila. Ayan guys oh. Shout out oh. Papakitaan natin sila ng Star Day guys.
Papa Tampi, shoutout po. Sabi
Shout out, shout out. <laughs> Ayan guys, si Don David, pawis na pawis. Sino magkakalaban ni Don David dyan? Sino kalaban ni Don David? Ayan oh. Shout out sa kanila guys oh. Ayan oh, ayun oh, lulupit nila guys oh.
Sino lalaban?
Ayun, nag-start din oh.
Wait lang po.
Ayan oh, sino lalaban dito oh, kay Don David oh. Ayan. Na, nakaporma ako, okay. Oh. Balik na. Ano, si Don David oh, may kalaban sa ano. Oh, lupit. Oh, nilupitan ni Don David guys. Ala. Ala, ang bilis. May kalaban niya guys oh. You know? Ala, lupit oh. Ala. Ooh. <laughs> Ooh. Oh, online star di. <laughs> Pawis na pawis si Don David dito guys oh. Kosa, pawis na pawis ka ah. Pati ako dito, pawis na pawis eh. Kaya si Don David guys oh. You know, oh. Tinodo. Ba, magkasakit siya.
Ha? Ah, check ko nga pa, check ko pa. Check ko pa. Goods. Goods pa pa. Goods, goods pa pa. Goods pa pa, guys. Mga ano, uh, lulupit.
Abang tayo ba tampi?
Pa-shoutout po, pa-shoutout!
Oh, shoutout sa inyo. Oh. Sige, shoutout ko na kayo ah. Oh,